Kung nagbago bang isang Roel of Malalag, hindi na yata sila magchat sa akin, di ba? Hindi na sila magungumusta, hindi na sila <laughs> magpapadala ng mga tulong pa, di ba? Kaya nakikita ko na talagang walang dapat bang baguhin, di ba? If you're contented sa sarili mo, di ba? Sa attitude mo, di ba? Mahalin ka man nila or hindi, it's up to them, di ba? Basta wag mong baguhin yung sarili mo, di ba? Para lang mahalin ka, para lang pupuriin ka ng tao, di ba? Yan kasi bumabase, mga kalingap, di ba? Diyan bumabase <laughs> kung ang tao nagbabago. With the influence po, number one, yung money, di ba? The love of money is the root of all evil. Di ba? Yan yung kasabihan, mga kalingap. Pangalawa is fame. Di ba? Fame. Pag meron ka na niyan, sinusubo ka, di ba? Sinusubo ka kung magpapadala ka diyan sa pagiging fame mo, di ba? Pagiging famous, kung nadadala ka diyan, tapos nagbabago, di ba? Sabihin natin nagbabago ka. That's what, di ba? That's also one of the factors, mga kalingap. Kaya ano lang, stay kalma lang, di ba? Stay sino ka, di ba? Sino ka. <laughs> Just control bad sides of emotion so that no one can hurt, and when the sun shines, everybody will rejoice.